Good morning guys, magandang umaga. Mag-live muna, ah, mag-content muna tayo guys, vlog vlog. Ayan. Magandang umaga po sa lahat. Kumusta po kayo? Nakayos tayo oh. Tingnan niyo, naka-plastic pa yung pako kasi umulan dito sa amin oh. Maputik. Ito yung bahay namin, simple lang. Ayan. Simpleng buhay. Ayan guys, magandang umaga po. Umulan no, kaya naka-plastic yung paa ko, <laughs> balot na balot, di ba? So going work tayo guys. <laughs> Um, tignan nyo, ano, ano, tubig na dito banda sa sapa-sapa. Pag bumabaha nga dito sa harap namin dumadaan yung tubig ko, malaki. Pati doon sa kabila. Kaya yan guys, good morning na lang to each and everyone. Magandang umaga. Mag-vlog din tayo kasi isama natin yung vlog sa trabaho. Kahit sabihin nila, sabihin nila na walang kabuhay-buhay, at least may video tayo, di ba? Kaya yan guys, good morning, magandang umaga. O, yung mama ko doon. Yan, simple lang yung bahay namin dyan dati. Dyan ako nakatira. <laughs> Yan ma'am, anday ayo. Vlog vlog muna. Kaya guys, good morning, magandang umaga. Yan lang, bye-bye. Don't forget to subscribe or follow. Good morning. Ayan yung malaking sapa. Good morning guys. Bye-bye.